Sixty.
Welcome back po.
sixty? Magkano?
Hmm.
Uh, sixty sixty tayo.
Hmm.
Kayo, kung ano gusto mo.
Sige na.
Pero mo yan eh.
Oh, cut.
Pera na.
sixty nga rin ako. Masyado kayong hot na hot ah.
Sa gitna, five lang.
Hmm. Black pair, red pair. King to us.
Wala ka.
Sino walang taya?
Siya.
Mm.
Oh, black pair tayo ha.
Ah, black.
Jack.
Black. Kuha ko na yan. Anong pinakamataas dyan? Alas o uh, dos?
Oo.
Alas.
Last.
Walang ano.
O, dos. Oh, ganun.
Jack, ay alas to ano lang, ten.
One, two.
Ano ba tayo?
Black.
Black ba?
Black.
Di ba red?
Paborito mo yan, black.
Di ba red?
Black coffee. Na.
Marunong ka nito, Lisa, di ba?
Mm. Ano yan? Sa'yo ba yan mga yan?
Oo, akin to. Kung ano dyan, akin yan.
Mm-hmm.
Ay, ay, ay.
Yun lang.
Yun lang.
Yan, kuha na.
Ang pinapanalo.
Walang Paris. <laughs>
Yun lang, walay.
Walang Paris po. Ano ba yan? Wala ba pinarisan eh?
Walay, walay.
Nakalang ano talaga.
Biting.
Ito naman. Hmm.
Abot naman siya.
Hirap na hirap ah. Hirap na hirap. Hindi. Tiyo. Anong barahan niya? <laughs>
Walay.
Walang barahan yan ah. Walang ano eh.
Pag in-straight ko, ganun. Wala din gitna.
Okay na yan. Tignan natin kung tama siya.
Ano, wala. Ocho.
Black pair.
Hmm.
Walay.
Kuha na, black pair. Wala.
<clears throat>
Ano ba yan?
Wala akong black.
Okay na?
Oh, hirap mo dito. Plus six, oh. Talo pa yun.
Ay, mali ako.
Five
Nakalimutan ko.
Jack.
fours lang yan.
Mhm.
Wow.
Pawa ko.
Hmm. Pau yan. Doble ka.
Kalimutan ko ilagay sa taas.
Ah.
Ano yun?
Par otso ang gitna.
Dapat yun sa taas ko, singko.
Ito.
Panalo lang
Tres.
Ano yun?
ako.
Paano yun? one twenty bayad ko?
Hmm.
Jack.
Doble.
Ay, Queen.
Mm, doble.
Ay, naku po,
Hmm.
Kainis naman.
Nebe. Ay, King ka.
Ang galing naman ng bangka.
Okay ka.
Oh. Ito.
Dalawa.
Panalo ako.
Paano talo ko sa baba? Ta ay, tsaka pala sa itaas.
Oh.
Ah, panalo. Ito lang ang panalo.
five percent eh.
Talo to.
Oo.
Hmm, talo lang ha.
Hmm.
Ako, nagbayad na ako ah.
forty. Black.
Wala kayong black pair? Wala.
Merong king.
King.
Ah.
Hmm.
Nasaan?
Ito.
Saan?
Ayun ah.
King siya.
Siya sa kanya nga.
Hmm.
Oo.
Grabe, nadaya agad tayo ng bangka.
Dahil na tayo niyan ah. O,